Ay dito, sa likod. May time po 'pag nagtatrabaho ko. 'Di ba po lagi ako nakayuko sa hotel po nagtatrabaho. May time po na parang may pumipitik ta's hindi ko po siya mailakad agad. Gano'n, tapos ko po magtrabaho, pagpahinga na po. Yun din po, sobrang sakit dito na hindi ako.
Ganun na rin yung sa'yo, mami. Sa work, this problem yan. Pag pinaano mo yan, pag pina MRI mo, o sabihin natin x-ray, makikita natin may changes yan.
May X-ray.
May X-ray po ako, ito po.
Ayan. Okay. Ito, L5. L5.
Pinaano naman po namin sa doktor, ang sabi po niya sa muscle lang daw. Eh, hindi ko po alam kung
Kung ang muscle spasm kasi very easy to ano, to treat. Gaganunin mo lang yung muscle spasm, pero kung nahihirapan kang tumayo,
Iba na.
tapos paulit-ulit. Ang muscle spasm kasi, bago mag-create ng muscle spasm, lalo kung consistent na siya, ilang buwan na. Muscle spasm, isahan lang yan. Pag pwede ka na ulit mag-construction. <laughs> Pag madali lang matanggal ang muscle.
Pag na-relax mo na.
Itong sa image na to, hindi ko alam kung ano lang to, shadow lang to ah. Ito ah. Ayan. Yan ang may, parang may mali dyan. Sa L5 na yan. Yan, dyan ang parang may mali. Pero okay naman yung spine mo, overall. Medyo good naman. Yan lang sa pinaka-lower. Okay. Hindi natin makikita, hindi natin malalaman ng ano yan pag wala yung maganda MRI talaga. Sa x-ray, makikita lang natin may... Siyempre, ako nang bahalang magano nun. Makikita nyo naman. Diyan naman, so far so good naman. Good naman. Konting-konti lang. Sino nagpalo niyan?
Hindi ko alam.
Ang laki ng ano niyo. Schedule din pala kayo dito, ha?
Yung
<laughs>
Ah, sakto lang din.
nakalagay na pink doon.
Eh, hindi ko lang alam kung sino nagtanggal.
Schedule namin yun at saka mga rules dito.
Tagilid ka.
Ano ko?
Ah, sarap. Okay, kabilang side.
Bagong gawa lang.
Nagmerienda ka na, be?
Magmimerienda pa lang.
Relax lang, ha? Okay, taba ka.
Ano nakalagay sa caption?
Wala akong
Relax lang.
Hmm?
Tabak.
Kaya akala mo, tumatagal. Susunod yan. Tok! Eto ka oh. Ganito yun. Warning. Siyempre, naiipit yung ano. Yung mga spacing na may laman yan sa loob. Mga nerve. So, pag na-compress yan, todo, pak! Maipit, putok. Eh, daming may warning sa'yo. Siyempre, sa tagal mo na rin nagtatrabaho, siyempre, day by day, kung yun ang
Yan ang
routine mo, palagi yun ang pagod, possible na maano talaga, masisira siya. Pero,
Pwede nang i-massage.
Taas ko ng balakang.
yan. Ito, kaya nyo naman pala magpatunog ng ano eh. Pero kung di nyo talaga kaya, kunyari
Siya po lagi nagpapatunog.
Dalawa.
napuwersa kayo na naman, eh bumalik lang kayo rito kasi pag pinabago nyo yung timpla niyan, sayang lang, baka mamaya magsisi lang tayo.
Mm.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Tatayo ka.
Gawin ko.
Pero kung nakakaya niya naman, hindi naman siya ata malakas magano eh. Kaya, na ano niya.
Minsan po pinalalakasan ko 'pag parang feeling ko, eh, may masakit pa sa ilalim ng likod ko.
Pili lang muna kayo ng ano, pau. Patunugin niya tapos pawin lang muna. Pag hindi nawala, basta huwag niyo lang babasahin.
Mm.
Kung kaya niya naman na patunugin, subukan niyo. Pero huwag mong pakialaman yung sa leeg. Baka mamaya.
Hindi na babalik.
<laughs> Hindi mo ibalik.
<laughs>
Baba mo yung kamay mo.
Yung 'pag gumaganyan ako na may tunog-tunog, normal lang po ba yun?
Mawawala rin yan.
Parang may nagkrrr.
Mawawala.
<chuckles>
Mawawala rin yan. Yun yan yung bulging nun. Yung bulging nun.
Yun yun.
Okay, upo ka, ma'am.
Sa umaga kahit papaano mag-ano-ano tayo.
Stretching.
Yung gano'n lang, oo. Parang ginagano natin sa sarili. Konti-konti lang, huwag mo lalakasan ha. Basta iinat-inatin mo na. Parang nag-iinat-inat ka lang pag bagong gising. Ano lang. Minsan kasi nakakalimutan na natin, diretso na ligo tayo eh.
Diretso.
Yeah?
Ligo, almusal, pasok.
Ayun. Palaging ganun ang routine. Nakakalimutan na natin. Magbilad sa araw pag maga. Ako pa ang ginagawa ko, malabas ako eh. Kaya alas 9 yung pasok ko nag...
Nag-stretching muna, exercise.
Oo. Eh, bugbugan din dito eh. Pagka nang sobrahan din ako, nagkakasakit ako. Hindi rin ano. Nag-straight ako ng 7 araw. Ilang araw naman akong may sakit.
Nagkasakit. Magpahinga din po.
Ngayon pa, pabago-bago na yung ano.
Panahon.
Uso na yung sipon, ubo.
Oo.
Wala akong ubo. Sipon naman, oh. Kaya nung nakaraan, nakamas ako, may ubo kasi ako nun. Kaya ngayon, wala akong ubo. Check mo nga, bigla kang tayo, eh, mabilis. Oo. Yuko ka?
Pag ano lang
Oo. Oo, wala na.
<laughs> Dito po kasi pag, di ko po alam kung sa trabaho po talaga or may mali sa pagyuko ko.
Sa trabaho yun.
Kung ano, hindi ko po alam kung saan yung, ano yung cause.
Alam mo ang pinakasekreto niyan? Pagka nasa trabaho ka na, pitikin mo lang. Pag lalo pagising mo sa umaga, bago tayo maligo, pitikin mo lang tag-isa. Yan, tignan ko marunong ka. The same lang din yan patagilid do. Yan, kabila. Yan, mag-exercise tayo para maging sexy pa tayo lalo.
<laughs> Mag-sexy.
Okay?
Opo.
<laughs> Yun lang.
Yun lang naman.
Okay, huwag lang kayo maliligo today, ha? Thank you so much.
Okay po. Salamat po ng marami.
Thank you so much.
Thank you so much.